Dito ako guys sa laro ni Rina. Naglalaro sila, tingnan mo. Tingnan nyo. Ayan sila. Oh. Ayan si Rina. Oh. Ngayon, ipapakita ako kasi ngayon, uh, ano ngayon yung mag, mag New New Year sila sa uh, next week. Kaya tingnan nyo, ewan ko, hindi ko alam tong display nila na to. Ayun ang nagaganda lang ako, parang ano siya, yung, yung gawa lang sa mga materials na napupulot lang. Tingnan nyo guys, so gown. Gown siya. Ayan, karton ito. Karton ito. Yung, yung blouse niya karton. Tapos nilagyan nila parang lace sa taas, oh. Yung, tapos yung pinintura lang nila ng may design. Hindi ko alam kung ano ang, ano ang tawag sa ganyan. Tapos, yung tahi nila, ayan, no. Tinahi nila na parang ba, ano, blouse din. Tapos ito, plastic. Plastic ito yung kanyang gown. Ayan siya, oh. Tapos yung gown, may design din. Ayan, may pintura din na design. Ayan yung gown nila. Ang ganda. Ito yung kabuuan. Lalayo ako. Lalayo ako para makita niyo. Ayan, oh, ang gown na made of box karton na may design and plastic. Ganda ng creation nila, no? Pakita ko pa yung isang creation nila ito. Oh. Hindi ko alam kung ano to. Parang yung ulo na may turban. Ayan, oh. Actually, marami yan dito. Marami yan, oh. Ayan, oh. Yung marami. Kaso lang, ayoko lang lumapit. Baka mamaya masita ako. Yung kaya ko lang abutin ang ano ko, ipakita ko sa inyo. Yan, oh. Mga arts. Arts. Meron din dito. Marami yan dito. Isa pang nagagandahan ko ito yung isa pang nagagandahan ko ito. Pakita. Ayan, oh. Ito nga pala guys. Ito. Parang tinahi lang, sinulid ang gamit. Sa ano lang to, papel eh. Di ba parang ano to, parang prison. Ito oh, kahoy na nakabitin tapos may tao sa loob oh. Parang sin sinulid lang ito, itinahi lang na sinulid sa ano, sa papel. Eh tapos itong mga tao to, tapos ito parang flag. Ang mga flags. Ayun, ito marami yung gawa sa sinulid oh. Yan, mga sinulid yan, parang tinahi-tahi lang. Tapos yan na ang forma. Ang galing ano. Tapos yung isa ko pang gusto.
Ito, oh, tingnan nyo guys. Parang hunter siya. Ayan. Ano lang yan? Parang karton na pinorma nilang babae, oh. Ayan. Ganda, no? Tapos maraming mga arts yan dito. Ayan, ang ganda, oh. Ito, Evil Eye. Evil Eye ito. Ayan. Tapos ito pa, oh. Tulog, tingnan niyo. May, tel may telepono pa, oh. <laughs> Hindi ko alam yung telepono at saka yung tuyong dahon ng kahoy. Ayan, oh. Mga parang mga sundalo na ito. Ganda, no, ng mga creation nila. Pero siguro mga amateur lang ang may gawa nito kasi hindi siya ganun kapino eh. Ito nga, oh. Ano. Ito rin sundalo. Ganda, no? Dito ito. Sa lugar na to. Ang dami nilang ano, creation. So, yun lang guys, yung ipakita ko. Na-amaze lang ako doon sa gown na made of plastic at saka made of plastic at saka karton na dinesign na nila. Ayun, oh, ayun siya. Oh. Ganda, di ba? Parang gown talaga. So, yun lang guys. Hindi ako makapagpatagal kasi naglalaro sila dito. Tinitingnan nila ako. <laughs>